Day sixty-seven uh, at uh, lampas uh, alas dos na siguro ng hapon at uh, inoobserbahan ko yung lahat ng uh, pangyayari dito sa labas at mapapansin mo parang ordinaryong araw lang dito sa San Pablo, pero syempre wala pa rin pasok ang mga eskwelahan, all levels, public, private. Tapos uh, halos lahat ng mga business establishments ay nag-resume na ng operasyon. Pwera lang sa mga mga ilan na hindi kasama pa rin sa listahan, katulad ng mga barbershops, mga salons, at uh, internet cafes, unfortunately. Siyempre, aware naman tayo na hindi porket nagbalik operasyon na ang mga businesses dito, at hindi rin dahil uh, unti-unting binuksan ulit ng ekonomiya, hindi lang dito sa San Pablo, kundi sa buong bansa, ay ibig sabihin ay ligtas na tayo sa COVID nineteen. Ang Laguna ay nasa ilalim pa rin ng uh, Enhanced Community Quarantine Modified. Kung dito naman sa San Pablo ang tatanungin, wala namang masyadong problema dahil isa na lang yung parang ginagamot at halos lahat ng mga uh, probable cases ay napatunayang negative. Bagamat nagkaroon na tayo ng nineteen cases dito sa San Pablo City, ah, uh, pwera lang dun sa dalawang namatay, ay halos lahat naman ay ano, na-cleared na or recovered na. Magandang ideya na isa ilalim na lamang sa zoning ang quarantine period dahil kung ilalagay mo nga naman sa parang uh, provincial wide or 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 at least sa city wide, malaking abala yon, lalo na sa tulad ng barangay namin na walang kaso, walang confirmed cases. Eto ay papunta ulit ako sa working place namin gawa ng syempre meron tayong asikasuhin lalo na sa online aspects, at maghahanap ako ng ano ng mga news items na gagamitin ko para doon sa hopefully makapag-came up ako ng mga topics Na siya kong itatackle doon sa, syempre, yung regular segment ko. Mag-isa lang akong nagpunta para if ever na bukas, inform ko si Carlo para sumunod siya dito. Medyo uh, six thirty na yata nung makalabas na kami. Ito ang itsura ng San Pablo City pagsapit ng gabi. May mga dumadaan pa rin mga sasakyan. At uh, yun, pinag-uusapan yung ano, yung tungkol sa barangay or zoning based lockdown or quarantine na siyang hopefully irekomenda sa national government na ipatupad pagkatapos ng itong period na to ng hanggang May thirty-one. Kung ipatutupad ito at kung itong San Pablo City ang tatanungin, malamang ay pasok na pasok tayo sa ano, uh, minimum health requirement. Kasi bukod sa wala nang active cases na uh, ina-attend at few number na lang yung gum- ay, ay uh, ginagamot na, I don't think there is no reason na kahit papaano makapagpiyansa tayo <laughs> kahit konti. Kaya hopefully nga, kung ito man yung magiging suggestion at ituloy ito, ah, hopefully ito yung simula para makapag-resume, sa, makapag-resume tayo sa lahat ng trabaho. So we will uh, wrap this day up on that note. May topic akong gagawin sa hiwalay na video about sa fate ng uh, education system sa ating bansa na posibleng mag-start ng August or worst case, if health concerns talaga, ay baka throughout, baka hindi na ito ma-push for the rest of the year or baka next year na lang ito mangyari. Kasi kung kung tatanungin, agree ako sa isang nagsabi na kung walang bakuna, dapat wag mo munang papasukin ang mga bata. Napakadelikado, mas vulnerable ang mga bata at maging mga senior citizens na dapuan ng sakit. Hindi katulad ng mga middle, mga katulad naming mga middle age at syempre walang bisyo, walang sigarilyo, eh, respi- respiratory uh, health issue ang COVID nineteen. So, yun na muna. At gagabing-gabi na. <laughs> Hindi pa naman gabi-gabi. Uh, kumakagat na ang dilim. At uh, another day well spent. Yun na muna.
Day sixty-eight. At uh, dito muna tayo sa bahay, gawa ng uh, uh, in- inulan tayo dito. Although wala pa naman sinasabing panahon na ngayon ng tag-ulan. Uh, pero medyo un- medyo unusual din gawa ng aside na nasa gitna tayo ng isang pandemic, eh uh, medyo late na rin, bukod na rin sa late na rin dumating ang, ang summer season, eh parang nagka-cut, nag-cut short pa gawa ng ano, ng mga, uh, mat, mga hindi naman ganun katinding pag-ulan. And since nandito na rin lang tayo, uh, meron tayong gagawing uh, unwrapping. <laughs> Kasi pag unboxing, kahon yun eh. Um, ito yung ano, um, kung hindi lang kasi sa pandemic na to, meron kaming regalo ni na Carlo sa aming mga sarili. Although, uh, although mahal yun, uh, syempre, kailangan namin paghati ang gamitin if ever na mabili din namin. Yun sana yung ano, uh, pagbili sana namin ng isang high, uh, medyo uh, middle uh, spec na phone na uh, at least yung Realme six ay binanggit na namin nung birthday namin. Pero dahil dito sa pandemic, eh, makakapaghintay siguro na mabili namin yun very very soon. Uh, I think hindi I think hindi ganun katatagal. Pero mula doon sa uh, naitago namin sa mula doon sa uh, mahabang panahon ng pagtatrabaho namin, eh naisip naman namin na dagdagan namin ng konti yung uh, array ng aming mga uh, cosplay items na I think mapapakinabangan ng mga hindi lang na, ng, namin ni Carlo, kundi ng mga friends namin. Ngayon mag-unwrap tayo ng isang Akatsuki Cloak. <laughs> Shoutouts kay uh, Ma'am Andrea dahil uh, binigay sa atin to.
Shout out. At <laughs> shout out uli kay
At uh, shout, ayun, shoutouts ulit kay, no, kay uh, Jericho Dose. Yan. Teka, alam ko meron pang pa-shoutouts eh. Teka, sandali. Ayun, uh, shoutouts daw, request ni J D, pa-shoutouts daw kay uh, Ma'am Mariel Hotalia. Okay. <laughs> Ayun, shoutouts po sa inyo, Ma'am Mariel Hotalia. Yan, request po sa akin ni, ni uh, J D again. Yan. <laughs> Ayun. So, without further ado, uh, i-unwrap na natin to. Okay, so ayan. Ganun lang kasimple. Uh, ilatag natin to. Ito ay uh, size uh, large. Gawa ng, ito yung kinonforme kasi doon sa sukat na sukat sa amin. Ayun. So, si ito, si Carlo ano ang uh, magsusukat nito.
Inaalala ko yung uh, minsang uh, supposedly na na pagmamayari na sana nating Akatsuki Cloak, magandang quality ng ng uh, ng cloak na yon galing yung Comic Alley, kalakasan pa ng uh, kalakasan pa ng ng Naruto Shippuden or Naruto nung nung time na yon. Uh, kaya sabihin natin the hype is there, the hype is uh, there pa rin. Kay
'Di ba nung ano nga, nung Matsuri ano, nakakita tayo ng ano, ng group cosplay na nga ng Akatsuki.
Oh, yes, yes, yes.
Ayan.
Uh, okay. Okay, at kung tatanungin talaga ako, mas uh, mas gusto ko yung uh, brand ng Comic Alley. Para kasing mas ramdam ko yung uh, yung kapal niya.
Siguro pagkatapos ng pandemic or pag lumuwag na ng kaunti ang uh, quarantine, ano, ano, sa puntong pwede na magkaroon ng maliit na na gathering, mga ganon.
Gagamitin yan ang quarantine period, mag-gathering. Mm-hmm.
Yun.
So, siyempre kung G C Q, ang pinaka-minimum ay sampung tao.
G C Q. Oo.
So, di na masama yon.
Oo.
<laughs> Kasi kapag E C Q, ang pinaka-minimum daw na, na ano na uh, pinapayagan eh, ay hanggang lima. So, we have to wait until G C Q para kahit paano makatipon tayo ng maka, makasampu man lang tayo.
Oo.
Yun. So, yun. Si eh, yan ang ano, yan ang uh, yung pagsukat namin. Actually, ano nga, dahil pareho naman kaming large, so si Arnold na lang yung pinasuot ko para kahit paano may airtime naman siya.
Sige, back to you, my man.
So, we will end this day. Medyo although maaga, maaga ito, kaya lang uh, wala naman tayong masyadong naobserbahan sa labas. So, kahit paano maiba lang natin, mapagaan ng konti yung ating araw na to. Kaya ginawa ko namin itong pag-unwrap at uh, pagsukat nitong ano, yung Akatsuki costume na hopefully magamit namin yon within the year. At least kung dito sa San Pablo, at least magtipon-tipon ulit kaming uh, at least sampu sa mga uh, kaibigan namin sa Eureka at uh, Gaming World para kahit paano may konti kasiyahan naman. So, uh, yun na muna at uh, uh, kita tayo sa susunod na araw as we reach uh, day, ang paboritong numero ng mga, yeah, sixty-nine. <laughs> Yun na muna.
Okay, shoutout ulit.
Shout out ulit kay Jericho, nakailan ka na, oh. Ayan, kay Ma'am Andrea, yan. Mm. Oh, ha? Ah, hintayin namin yung bayad. <laughs> Yun na muna. Baliktaran. Day sixty-nine. <laughs> At uh, seven days na lang sa sa extension na naman na to ng uh, quarantine period. At ang susunod na baliktaran ay pag ano, sumapit ng day ninety-six. Pero palagay ko naman hindi na tayo pupunta <laughs> doon. Ayun. Uh, malas-malas nga lang talaga at ano, uh, umulan nga ng malakas kaya hindi tayo nakapunta dito kahapon. Pero hopefully, uh, makarating ulit sina boss dito para kami naman yung ano, makapunta dito. At uh, hopefully hindi siya umuulan.
Medyo ito yung ano, inconvenience kasi kapag ano, ang Pilipinas eh halos nasa, nakapwesto sa gitna ng mundo. Kaya after ng malakas na ulan at malamig na hangin kahit pa paano, eh kapalit naman ngayong araw na to, medyo napakainit kaya nagpapaypay ako. Hopefully, ah, kung titingnan mo itong ano, kung itong yung inahing pusa, kung titingnan mo siya ng vertical, kita yan, kung titingnan mo yung ano, yung vertical yan. Kitang-kita yung paglobo ng tiyan niya. At uh, di ko alam kung kailan siya manganganak. Ayan o, oh, yun, lumapit o. Oh, sige. At uh, tapusin ko na itong ano, itong uh, gawin namin. Napakalaki, napakalaki ng tiyan. Oh, napakalaki ng tiyan. Oh, tingnan. Ayun. So, uh, abang-abang na lang kung manganganak to. <laughs> Napakatahol kasi. Mm. Mm, laki-laki ng tiyan, oh. Mm. Mm. Sige, ito na, maiwan ka namin. Hopefully, babalik kami, ha? Babalik kami.
Ayun, medyo mag alas onse na ng gabi. Medyo gising pa ako. Gawa ng ito, dire-record ko pa itong last ano, uh, clip bago ko isalin sa laptop para may edit na. Uh, ayun, uh, gusto ko muna magpasalamat sa Vloggers Philippines dahil sa uh, pagkilala sa aking effort uh, bilang YouTuber. Uh, base doon sa kanilang picture na ano, na pinost. Ayun, again, nagpapasalamat ako sa Vloggers Philippines. Ako yung number four. <laughs> Pero ganun pa man, eh, ayun, thank you very much sa Vloggers Philippines sa recognition na yon. At uh, ayun, magiging inspirasyon yun sa akin at kay Carlo na ipagpatuloy yung ginagawa namin uh, upang kahit paano mapabuti yung channel and uh, hopefully mag-grow yung subscribe subscribers namin na currently yata ay nasa three hundred twenty-nine, hindi ako nagkakamali. Ayun, at uh, katunayan, uh, tinatrabaho ko yung isang topic para sa isa pang segment namin sa YouTube na uh, hopefully mai-record ko naman by tomorrow. Pero bago yan, kailangan ko muna tapusin tong ano, uh, itong uh, recording na to para may salin ko na, para may edit ko, and hopefully may upload ko tomorrow afternoon. So we will end this day on that note. Uh,
Uh, yun, we have uh, seven more days to go bago matapos ang isa na namang quarantine period. Ah, once na malaman namin kung ano yung magiging kapalaran ng Laguna pagkatapos ng May thirty-one, I think magkaka- may mga ano, may mga adjustments tayong gagawin regarding sa uh, YouTube channel na to. So, yun ang muna at good night.